So sir, yung basihan ng inyong hearing sa second week of August, yun na po ba yung mga na-file na mga proposed bill na may nagsusulong ng total ban, may nagsusulong ng strict regulation, ah, at nai-refer na po ba lahat itong mga bills na ito sa inyong committee?
Opo, second week. Opo, napag-aralan ko na po, ah, humingi po ako ng mga kopya, ipag-iisahin na lamang po ito.
Mhm.
Plus narinig naman po natin last week na nag, ah, ah, privilege speech si ah, Senator Migz, and then suportado po siya ng ah, karamihan sa mga senador. So na talagang total ban ang hinihingi nila.
Mhm.
Pero ah, kahapon nabasa ko naman yung statement po ng Malacanang through uh,
Mm.
Mhm.
Usec ah, Claire Castro.
Clear. Mhm.
Ang sinasabi po eh dapat hinay-hinay lang, pag-aralan mabuti kasi mukhang may mga maapektuhan.
Mhm.
So it's a balance actually, uh, Miss Cely, ng uh,
Mhm. Mhm.
Mm.
uh, saan ba talaga tayo? Is it income? Kasi they're saying two hundred fifty billion a year ang mawawala.
Mhm.
Pag pinatigil kaagad natin, total ban ang mangyayari, uh, baka mag-underground lang.
Mm.
Mhm.
Pero we also have to look siguro, dapat malaman din ng palasyo, we also have to look na uh, what, what is important? Yung uh, income or uh, nagkaka, ika nga, naa-addict na yung mga kababayan natin sa, exactly, naa-addict na.
Social menace 'no? Oo. Mm.
Sa tingin ko kasi, Sir Raul, hindi
Mhm.
Mm.
na ito, kuwan eh, ito, we are on a crisis eh. Crisis na ito kasi kahit saang kanto ka, kahit yung <laughs> kusinera namin <laughs>
Tama, oo.
Hmm.
Oo.
nag-i-scatter kagabi.
Tumataya.
Tapos nakita ko, sabi ko, anong pindot? Akala ko may katext.
Hmm.
Tinitikman niya yung sabaw. Nakita ko, pagsilip ko, nag-i-scatter. Sabi ko, Day, ano yan? Eh, scatter lang sir, laro ako lang, ah, pagpalipas oras.
Oo. Bakit mo naman kasi iniistorbo yung katulong mo ng ano, sa dahil lang sa
Oo.
<laughs> Hindi,
Oh.
sabaw, 'di ba? Oo.
hindi, tinanong ko kung anong, kung anong, anong, anong
Pero sir, ibig sabihin tumataya siya?
Oo.
ulam, inilagang baka.
Oh.
Oo.
Tapos sabi niya, tinitikman niya. Tapos nakita ko, doon sa tabi niya, is nag-i-scatter. Sabi ko, eh, ano pala ito?
Oo.
Nag- So, ibig sabihin, malala na. Uh,
Mhm.
Oo.
we really have to look into this.
Mhm.
Siguro, kung meron man, kaya nga sa, sa hearing, uh, Miss Cely,
Hmm.
Oo.
uh, Sir Raul, tatawagin natin lahat ng stakeholders.
Hmm.
Tawagin natin ang PAGCOR, D O F,
Mm.
Mhm.
magkano ba mawawala, magkano ba kinikita. Tatawagin natin ang uh, church, tatawagin namin natin ang mga parents, teachers, yung mga association nila.
Mm.
Mhm.
Lahat ng sektor tatawagin natin, yung mga uh, internet service provider, yung mga
Mm.
Mhm.
e-wallet.
Mm.
Mhm.
Ang may initial na suggestion sa akin ng ilan, siguro alisin sa e-wallet.
Opo.
Kasi pag titignan mo,
Tama,
Ang bilis.
meron dyan, bubuksan mo yung e-wallet na yun, yung GCash, meron doon, may games eh.
oo, oo.
Mhm.
So tinignan ko nga, sabi ko, oh, ano, bakit may ganito?
Mhm.
Siguro kung if ever, para hindi ma-addict, kasi pati mga bata,
Hmm.
Opo.
pupunta, may mga betting station na lang or
Oo.
Mhm.
may mga agent-agent, magpa-load ka. Kasi with sa e-wallet, mabilis eh.
Mhm.
Halos lahat, pati mga
Ah.
Oo.
bata, mga high school, may mga, uh, may mga GCash eh, para pag may baon, walang baon, na napapadalhan ng magulang.
Mhm.
Oo nga si
Eh yun ang nakakatakot na nandoon eh, nandoon sa uh, e-wallet, yung, yung mga online gaming eh.
Da mm. Oo, dagdag pa Senator ano, ah, siguro maipagbawal din kasi bukod sa e-wallet, eh, alam mo miski na maski na hindi ka sa e-wallet, minsan maski nagba-browse ka lang sa cellphone, biglang nagpa-pop up, eh.
Mm, may ads.
And these are paid advertisement sa mga app, oo.
Isa pa nga, isa pa nga yan na Sir Raul, na kailangan makausap ang PAGCOR.
Mm.
Nagbigay siya ng nagbigay na ng directive si PAGCOR Chair uh,
Deadline.
Mm.
Al Tengco. Ang problema, parang walang sumusunod. I mean, sabi, tigil na muna yung advertisement mga what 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 if gawin natin yung parang like sa sigarilyo?
Oo nga. Mm.
Wala nang advertisement na sigarilyo.
Oo, they're not
Hmm, bawal.
So siguro gano'n din ang gawin natin.
allowed, oo.
Wala nang advertisement sa T V, mga billboard, lahat, pati sa mga online.
Mm. Mm.
May nakita, mukhang yan ang gusto kong gawin, na
Hmm.
Oo.
iutos parang yung sa tobacco, ipagbawal ang advertisement ng uh, online gaming sa lahat ng platform.
Mm.
Senator, ang sabi ni Finance Secretary Recto, lumilitaw na hindi ko alam kung sixty or seventy percent ng online gambling illegal. So kung gusto nating, ah, baka yung mga maraming nalululong doon sa illegal online gambling, dapat po ba unahin na muna kung gusto ng total ban, dun muna sa mga illegal online gambling bago daw ho pag-initan itong mga legal gambling na nagbabayad ng buwis?
Mm. Mm.
Kaya nga ho, iimbitahan ho natin ang uh, mga operatiba, ang N B I, ang P N P, ang C I D G. Kasi tatanungin ho natin, trabaho na ho nila yan na i-enforce yung batas, lalo na po.
Mm. Mm.
Ngayon po, as we speak, meron pong apat na online sabong na illegal. Eh, pinagbawal na po yan no nakarang
Hmm.
Mm.
administrasyon po. Pero tuloy-tuloy po. Dalawa, isa po sa Mindanao, isa sa Visayas, dalawa dito sa Luzon. Ang ginagawa po nila sa mga farm-farm, doon doon ginaganap po, tapos may kinukunan lang ng video, tapos pinapalabas po. So kailangan ho natin, ika nga, ng cooperation ng P N P, N B I.
Hmm.
Kasi tama rin naman po eh, mag, mag uh, underground. Kaya nga, tanong natin yan, are we ready? Kasi sample na lamang po itong online sabong, pinatigil. Pero tuloy-tuloy ang online sabong. Kasi ang nangyayari dyan, dapat kausapin din yung uh, internet service provider. Huwag nyo nang i-ere. Alam nyo na na illegal. Bakit pa ninyo ini-ere?
Mm.
In fairness po sa D I C T, lagi pong nire-report sa kanila, oh dito sa ganitong U R L, nandito yung online sabong na illegal.
Mm.
Uh, pupuntahan ng P N P, huhulihin. Pero after two days, bubukas na naman sa ibang site na naman. Kaya ang may problema doon, yung internet service provider.
Oo.
Di ba, Sir Raul, kung alam mo naman, kung alam mo na internet service provider ka na online sabong yun, di, huwag mo na nga, ipatayin mo na, di ba?
Mm.
Para kung ano, may problema din yung mga internet service provider natin, pinapayagan nila eh.
Sir, nabanggit niyo yung online sabong, di ba ang Hamon niyo doon sa congressman, eh, umamin, mag-public apology, pero umamin na po si Congressman Nicanor Briones, pero wala siyang public apology.
Briones, oo.
Parang sinabi lang niya na hindi daw siya nag-online sabong, ano lang, parang tumawag ba yung pamangkin, sinabing tingnan lang yung kung pwede bang mag-sponsor siya dun sa isang la, pero sabong.
Oo. Mukhang valid yung ano, eh, mukhang valid yung kanyang pinakita na video na pinadala lang sa kanya, hindi siya live, oo.
Sa tingin niyo, eh si Sir Kayat, acceptable ba sa inyo yung kanyang paliwanag, sir?
Oo.
Bahala na po ang uh, sa ang kanyang uh, House uh, Ethics Committee.
Ethics, oo.
<laughs> Labas na ho tayo diyan.
Mhm.
Mm.
Eh siguro let's give him a benefit of the doubt si Kong na kung sinasabing hindi siya nag-online sabong, pinadala lang sa kanya or he is being invited,
Hmm.
Mhm.
eh ganoon ho siguro talaga.
Hmm.
Depende na ho yan kung anong lalabas ho sa investigation. Eh, I believe nag-utos na po yata si Speaker ng uh, isang uh, investigation sa House Ethics Committee.
Mm.
So bahala na po sila doon.
Mm. So sir, ano magiging style mo ng pagdinig dito sa usapin ng online na gambling?
Mm.
Ah, kayo po'y magaganda, ah, magsasagawa ng series o sunod-sunod na public hearing at sisiguraduhin nyo na immediately magkakaroon kayo ng committee report?
Simple lang naman po yan. Kung tinitignan ko, ilang araw ko na po pinag-aaralan, papakinggan lang ho natin ang dalawang panig. Wala pong iniwan sa dalawang nag-aaway na tao. Anong problema o bakit ganito? Papaliwanag po ng gobyerno sa atin. O ito, let, let them present. two hundred fifty billion po, Committee on Games and Amusement, ang mawawala sa atin.
Mm.
Sasabihin ng D O F, mag-underground po yan pag tino-, totally papasara natin. Sasabihin naman po natin doon sa simbahan, anong take nyo rito? Yung mga Parents Teachers Association, sasabihin ho natin, ano ho ang take ninyo dito?
Mm.
Eh para, ika nga, malaman natin ano may, may pros and may cons. Kaya nga po lahat. Okay, kung i-, i-, uh, gagawin natin, uh, papatigil natin, P N P, N B I, are you ready? Eh, ito pa lang yung apat na online sabong na illegal ngayon, hindi niyo mapahinto-hinto. What's, what's happening?
Mm.
Hindi po ba? May punto din naman po yung executive na sinasabi mag-underground. Eh, yung online sabong, panahon pa ni P R R D, pinatigil niya na. Hanggang ngayon may online sabong pa rin. Kaya dapat tanungin din natin ang P N P and N B I, kaya niyo bang ipatigil?
Tuloy-tuloy pa rin, oo.
Eh, sabong lang po, apat na lang nga, hindi nila mapatigil-tigil.
Oho.
<laughs> How much more lahat ito, mga scatter, mga bingo, paano mapapatigil?
Oo.
Pero ako ho, kung titignan ko, ako tatanungin ko kung susunod, ipatigil na ho yan eh. Siguro uunahin ko kaagad, sasabihin ko yung mga internet service provider, itigil.
Mm. Mm.
Mhm.
Pangalawa, yung mga e-wallet, itigil nyo na muna. Dapat, bakit kayo may mga online gaming?
Oo.
Eh, eh parang nanunukso din kayo eh.
Mm.
Parang ho silang nanunukso eh na, okay, e-wallet kayo pero may mga online games kayo.
Mhm.
Siguro, higpitan na lang, uh, Sir Raul, Ma'am Cely,
Opo.
Mhm.
ang gagawin nila siguro, may mga betting station nila para pumunta ka doon sa betting.
Tama, mm.
Kung maubusan ka ng load, pumunta ka. Or gusto mo, may mga agent-agent, magpa-load ka, loadan mo ako. Kasi kung nasa e-wallet lang, nako, Nay, pahingi ng kuan, may pangganito.
Mm, mm. Napaka-accessible, oo.
Uh, sweetheart, kailangan ko ng ganito.
Oo.
Eh, loloadan ka na loloadan sa GCash mo, sa Paymaya, yari.
Mhm.
Oo.
Pero the mere fact, ah, Senator, na siyempre alam naman natin matagal yung proseso ng pag-aproba ng panukalang batas. So habang may isinusulong na panukalang batas sa Senado, tituloy niyo po ba yung plano na makipagpulong kay Pangulong Marcos para baka may initial na munang hakbang na gawin ng executive to address this problem?
Executive order po, ma'am. Ang na,
Hmm.
Hmm.
napagkasunduan po natin, though hindi official, doon po sa aming uh, nung uh, last Wednesday,
Mhm.
Mm.
napagkasunduan po namin ng mga ilang senador, pero hindi pa po naman lahat ito, pero halos kalahati po ng nandoon ka sa Senado noong uh, Wednesday late afternoon.
Mm.
Hmm.
Ang sabi, let's just ask for an executive order. We can ask the president na magbigay muna ng, magpalabas muna ng executive order, ipatigil ang online na gaming.
Mm.
Kung hindi, executive order siguro mandating lahat ng mga e-wallet,
Mm.
Mhm.
tapos ilagay na lang doon sa mga betting station, pagkatapos mga agent na lang, tapos eh, bantayan. Ang problema din kasi, uh,
Mm.
Hmm.
Sir Raul and Ma'am Cely,
Opo.
Opo.
napapansin ko, pinag-aaralan ko <laughs> nung, nung uh, Thursday pa, ang pinakamalakas yung scatter.
Mm.
Ang problema, ang betting dyan, twenty-four seven, tapos tigwa one second lang.
Ah, gano'n ba?
Isang pindot, isang segundo lang eh.
Oo.
O sabihin na natin piso-piso.
Ako kamuntik na maging biktima niyan, eh, oo.
Times, times sixty seconds, di sixty pesos na kaagad.
Mhm.
Oo.
Yung bingo, ganun din. Every, parang ang bingo naman, every three minutes, ay three seconds.
Hmm.
Pagkatapos, bebet ka na naman. Hindi kagaya sa mga basketball, tatapusin mo yung basketball, volleyball, tatapusin mo.
Oo.
Or kahit yung sabong, maglalaban mo ng mga three minutes ang, ang, ang tagal ng uh, sabong.
Laban. Mm.
Sa kanila kasi dito sa dalawa, nakita ko, seconds lang. Kaya ang daling maubos, talagang nakaka, maluloko ka eh.
Oo.
Mhm.
Siyempre gusto mong bumawi.
At saka 'pag hindi ka marunong 'pag hindi ka marunong, halimbawa sa ako nagba-browse ako 'no, ng ng balita, biglang magpa-pop up siya, eh, tapos merong ano ro'n, merong isang pipindutin ka na puwede mong aksidenteng mapun mapindot at kung naka-link 'yan sa iyong e-wallet, nakataya ka na without without knowing.
Patay. Tapos. Yun yung sinasabi natin, dapat siguro bantayan itong scatter at saka itong mga bingo.
Tapos ka, oo. Mm.
Kasi one second, ang scatter one second, pag pindot mo, yari yung piso mo, yun ang minimum.
Mm.
Mhm.
Mm.
Maximum, ewan ko, one thousand, ten thousand, yari ka, di ba?
Oo.
So, ganun din sa bingo, parang three seconds yata ang bingo.
Oo. <clears throat>
Pagkatapos, pag lumabas na lahat ng number, taya ka na naman. Hindi
Mhm.
Oo.
ka guys sa mga basketball, eh, abutin ka na isang game, ubusin mo yung two hours, o bilyar,
Oo.
Mhm.
yung laro, yung buong laro.
Mhm.
Ito, ito, Ma'am Cely, seconds lang eh.
Opo.
Yun ho
Mm.
Correct.
nakakatakot doon. Tsaka, akala mo, kung titignan ng bata, akala niya naglalaro-laro lang siya parang yung mga M
Mhm. Mhm.
Oo.
L, mga Mortal Kombat.
Mhm.
Meron ng mm.
Hindi, pera na pinag-uusapan dito eh.
So, Senator
Meron ng bata ano partner, sorry, ah, ah, meron ng bata na, ah, dahil nalulung nga siya at unknowingly, eh, nabaon siya sa utang, I mean yung account niya 'no, na ano medyo May nangyari dun sa bata na o na hindi maganda 'no, na ayaw nating lumala pa, maging social menace na at, ah, sa so dapat talaga Senator na pangunahan niyo na maipagbawal 'yan, yung online na 'yan tsaka yung mga e-wallet na mga mag-promote ng ganyan ano.
Na hindi maganda, ah.
Kung, kung hin-, kung hindi talaga kakayanin, ah, Ma'am Cely, Sir Raul, siguro
Uh-huh.
Mm.
nasa Malacanang yun, kontrolin. Oh, okay, hindi pa natin kayang isara, then let's control siguro.
Mhm. Mhm.
Ayan na nga yung mga sinasabi natin parameters. Alisin mo sa mga e-wallet.
Mhm.
Kung gusto ng tao tumaya, lumakad siya, lumabas siya ng bahay, magpa-load siya doon.
Mm.
Mhm.
Or may mga agent-agent na gagamitin kaysa nandyan mismo sa e-wallet. Number two, alisin yung mga sa advertisement. Tama ka, Sir Raul.
Mm.
Nag, nagbabrowse ka, biglang pop-up up sa mga Twitter, sa mga TikTok, biglang lalabas ng ganun. Eh, nakakatakot, di ba? So, kailangan siguro parang sa sigarilyo, bawal, tignan mo, wala nang, wala nang mga advertisement ng tobacco.
Mhm.
Gayahin din natin ito, wala nang advertisement.
Hmm.
Talagang hahanapin na ng mga kababayan talaga natin, lalo na mga kabataan.
Meron na po ba kayong naka-schedule, Senator, na meeting with the President about this issue? Wala pa po.
Wala pa po, uh, Miss Cely. Uh, next week, magmi-meet po muna kami. Pero mukhang ang consensus, yung mga kasamahan ko, gusto nilang humingi ng siguro officially uh, through me na kakausapin ng Pangulo na magpalabas ng executive order para dito nga, to suspend, lalo sa mga e-wallet.
Hmm.
Doon muna, kontrolin siguro muna itong uh, e-wallet na ito kasi napakabilis tumaya.
Mm. Mm.
Whereas kung may mga betting station, di ba, lalabas ka pa, pupunta ka doon, mamamasahe ka, eh tatamarin ka na.
Mhm.
Or
Hmm.
Mm.
master agent, eh kung wala kang pera, hindi ka papautangin ng mga agent-agent.
Mm.
So, eh kasi pa dito ngayon sa e-wallet, ang, ang bilis eh.
Hmm. Mhm.
Mag-text ka lang sa nanay mo o sa asawa mo, pa, loadan mo nga ako, sweetheart, kailangan ko lang ganito, fifty pesos o one hundred o one thousand.
Mm.
Mhm.
Eh, oh, mga estudyante, ma, kailangan namin pang project, yung pala, sinusugal na ng
Mhm.
Pinangsusugal na, oo, oo.
anak mo. Yun ang nakakatakot dyan eh.